Babaeng sinubukang angkinin ng isang maligno. Mga bidyong magpapayanig ng araw mo. Well, patikim pa lamang yan sa mga laman ng videong ito.
Ding dong, I know you can hear me. Open up the door. I only wanna play a little. Ding dong, you can't keep me.
Whoa, Jesus! Kaya kung ready ka na, ay tara. Ang unang video natin ay mula sa Ghost Tech Paranormal Investigation. Sila ang pinakaunang ghost hunter team na pinayagang mag-imbestiga sa kilalang Mount Fitchet Church na makikita sa England. Ang simbahan ay mahigit 900 taon nang nakatayo at pinalilibutan ng ancient cemetery. Ang libingan ay himlayan ng mga pamilyang nagmamayari nito, mayayamang tao at mga kabalyerong namatay sa iba't ibang labanang nagdaan taon-taon nang lumipas. Dahil sa ilang daang taong kasaysayan nito ay hindi na nakapagtatakang napaka-haunted ng lugar. Ang mga visitors nito ay nakakarinig ng mga kakaibang ingay at mga litratong nakukunan tulad ng dalawang shadow figure na nakaupo sa loob ng simbahan. Ang Mount Fitchet Church ay nagsara noong 1967. Nang nasa loob na ang Ghost Tech team ay nag-set up sila ng static camera sa palibot ng simbahan. Umupo sila upang tanungin kung may espiritu nga ba sa lugar. Nang humingi si Phil ng senyales ay tila ba may sumagot sa kahilingan nito.
Could you make yourself known, either by talking to us, shouting your name, or banging on something, or moving something? Could you do that now for me, please?
That was definitely footsteps.
Yeah.
Else around here, not even outside. There's no one for a, you know, on the floor, and it was right down there at the back where the door is.
That was definitely footsteps.
Yeah.
If you'd like to communicate with us, please do so.
We both hear a voice come from the opposite end of the church, but even after enhancing the distant voice, we cannot make out what is being said.
Earlier on we heard
Narinig ng dalawang magkaibigan ang mga yapak sa loob ng simbahan na ipinagtaka nila dahil walang ibang tao rito. Dahil nasa malayong lugar ang simbahan, malayo sa kabihasnan. Di pa nagtagal ay isa namang tinig ang narinig nila. Sa pagsapit ng gabi ay nakaset up na ang static camera upang patuloy na mag-record. Ang susunod na mangyayari ay talagang kakaiba.
Can you hear us?
I ask if any of the spirits can hear us, and we receive a response as there is loud banging as we enter the chancel.
Can you hear us?
We end our first session, and unknown to us at the time, our static cam 1 is capturing a shadow figure moving within the chapel.
Isang malakas na tunog ang narinig nila at ang static camera ay nakakapture ng shadow figure na gumagalaw sa isang sulok. Ngayon, ang investigator na si Jeff at Phil ay malayong naglalakad sa opposite direction. So kung anuman ang shadow na ito ay malabong maging anino nila ito. Pero hindi pa rito nagtatapos ang mga kababalaghan dahil ang Ghost Tech team ay hindi lang ang tanging taong nakakapture ng strange paranormal evidence ng Mount Fitchet Church. Di umano ilang taon noon ay isang 40-year-old na si Steven Regoli ang nabunggo ng tren at namatay malapit sa simbahang ito. Isang hiker ang nakakapture gamit ang kamera nito malapit sa riles na talagang makapanindig balahibo. Isang terrifying pale translucent figure ang makikitang lumulutang malapit sa daanan papunta sa simbahan. So talaga nga bang haunted ang Mount Fitchet Church? Si Jeff at Phil kaya ay nakakapture ng real spirits na patuloy na naglalakad sa loob ng simbahan. Ano sa tingin mo, kamulti? Kung nabitin kayo ay puntahan nyo na ang channel nila, Ghost Tech Paranormal Investigation. Merong store sa Brazil na kilala sa mga paninda nitong electronics at iba pang consumers product na binibenta sa murang halaga. Sa kabila ng pagiging competitor nito at pagiging popular nito, ay kilala rin ang tindahan bilang haunted. Napakaraming employee ang nagsasabi ng mga kababalaghang nararanasan nila rito. Pero isa lamang na footage ang nakunan sa loob na talagang kakaiba. Kakaiba na talagang makapanindig balahibo. Nagumpisa ang video habang isang trabahante ang tinititigan ang security camera isang gabi. Sa patuloy na panonood nito ay may mangyayari na magpapakilabot at magbibigay palaisipan sa kanya. Panoorin mong maigi.
Tá aqui, pô. Tá não. Não, lá vem, lá vem, lá vem, ó. Tá vendo? Lá no cantinho, ó. Lá no cantinho, ó. Lá no cantinho, ó.
É uma pessoa com manto.
Mas não vem aqui não, pô. Tá doido?
Meu Deus do céu.
Ali, ali, aí vai sumir, ó. Presta atenção. Ó, ele some, ó. Né?
Isang misteryosong figure ang lumitaw at gumagala sa loob ng store. Kung pagmamasdang maigi ay isa itong balabal na lumulutang. Ayon pa rito ay wala itong mga paa. Patunay na isa nga itong supernatural entity. Dahil rin sa kakaibang postura ng imahe, naniniwala ang mga viewers na paranormal entity ito. So isa kaya itong multo na nakunan ng camera? O isa itong engkanto? Ano sa palagay mo, kamulti? Ang paranormal investigator na si Jordan mula sa Paranormis YouTube channel ay naniniwala ang isang galit na espiritu ang naka-attach sa kanya matapos ang isa nilang investigation. Ito ay naganap sa isang investigation nila sa Haunted Church ng Canada kasama ang fellow investigator nito na si Johnny. Habang ginagamit nila ang Ouija board ay aksidente nilang nabitawan ang Ouija board planche. Bago pa man nila tuluyang maitigil ang ginagawa na di umano ay hinding-hindi dapat gawin. Ayon kay Jordan, matapos ito ay sa tuwing magsasagawa sila ng paranormal investigation ay tila ba may kakaibang bagay ang nasa paligid niya at kung minsan ay physical siyang inaatake nito. Ang nakapangingilabot pa ay tila ba sinundan siya ng entity sa tahanan niya. Ang investigator ay hindi makatulog sa gabi at palagiang nakakaranas ng paggising sa kalagitnaan ng gabi. Ayon pa sa kanya ay tila ba kinukonsume ang enerhiya niya sa paglipas ng mga araw. Unti-unti siyang nangihina at nawawalan ng lakas. Isang gabi ay nagising siya, nakakaranas na pala siya ng sleep paralysis kung saan nakakakita siya ng babaeng may maitim at mahabang buhok ang pinapanood siya mula sa pintuan ng kwarto nito. Nawala rin ang babae pero ayon kay Jordan ay lagi niyang nakikita ang babae sa gilid ng mga mata nito. Dahil sa kilabot ay nagpasya na siyang magstay ng ilang gabi sa RV ng magulang nito, malayo sa bahay at pamilya niya. Gusto niyang makonfirm kung ang entity ay sa kanya nga lang ba naka-attach na hindi magiging maayos. Sa unang gabi nito ay wala namang kakaibang nangyari. Pero sa ikalawang gabi ay makakarinig si Jordan ng nakapangingilabot na ingay.
I'm not sure if you guys heard that, but I've been hearing that all night. I can barely get to sleep.
Isang unexplained, strange static sounds ang nagre-resonate sa buong paligid ng RV at hindi matukoy ni Jordan kung saan nga ba talaga ito nagmumula. Ang ingay ay pumapalibot sa loob ng RV. Tila ba isa itong boses na sinusubukang mag-break through static. Sa susunod ng gabi ay mas magiging malala ang mga ito.
Who is that? Hello? Who are you? Are you following me? Anybody in there?
Matapos ang nakapangingilabot na karanasang ito sa RV ay muling bumalik si Jordan sa bahay niya. Pero may napansin siyang kakaiba. Nang nasa bahay na siya ay napansin nito ang asong si Zeus na tila ba nababalisa sa kung anumang bagay ang nakikita nito na hindi naman nakikita ni Jordan. Kaya kinuha nito ang kamera at nag-umpisang mag-record.
Something there? This is what's going on?
Tila ba may nakikita ito at napatalon sa takot. Pero ang susunod pang mangyayari ay talagang makapanindig balahibo.
Hello? Why are you following me? Who are you? This. I'm so done with this.
Mula sa refleksyon ng salamin ay nakita ni John ang figurang nakasilip sa kanya mula sa hallway. Agad niya itong nilingon pero wala namang tao o sino man ang naroroon. Habang naglalakad siya patungo rito ay nakakarinig na siya ng mga growling. Nang biglang nagbukas ang pintuan ng bathroom at dito nahulog ang bath towel sa sahig. Dito na hindi kinaya ni Jordan at kumaripas ng takbo palabas. Dali-dali siyang nagmaneho papunta sa kasama nitong investigator na si Johnny upang magpalipas ng gabi. So ano sa tingin mo ang nangyayari kay Jordan? Sinusundan nga ba siya ng dark sinister entity na napalabas nila? Ikaw, susubukan mo rin bang gumamit ng Ouija board para makipag-communicate sa mundo ng buhay at mga pumanaw na? Makikita sa footage ang babaeng tumatakbo habang nililingon nito ang likuran niya. Nagsisigaw ito ng tulong na tila ba hinahabol ito ng masamang nilalang. Pero nakita mo rin ba isang misteryosong puting imahe ang makikita sa daanan na sumusunod sa kanya? Sa kasamang palad ay dito na lamang ang short clip at wala nang info sa mga sumunod pang nangyari. So ano kaya ito kamulti? Multo kaya ito o maligno? O malamang ay isang tao lamang na may balak na masama sa babae? Ikaw, ano sa tingin mo? Ang YouTuber na si Advil ay nagsasabing habang nasa itaas siya ng apartment nito ay nakakarinig siya ng mga strange noises at mga boses na nagmumula sa basement. Pumunta siya upang tignan ito na isa palang malaking pagkakamaling gagawin nito.
Hello? I'm gonna turn on the light. All right?
Whoa, Jesus!
Biglang gumalaw ng kusa ang malaking display case. Kaya naman sa gulat at takot ay agad tumakbo si Advil paakyat ng apartment nito. Pero hindi pa rito nagtatapos dahil dalawang gabing lumipas ay muli na naman siyang nakarinig ng mga strange voices mula sa basement.
I heard some noises again. Hello?
Nakita mo ba? Kung i-slow mo natin ang footage ay makikita ang dalawang paang naglalakad sa dulo ng hagdanan ng basement. Ayon kay Advil, sa panahong nai-record niya ang mga ito ay nirerentahan pa nito ang bahay. Lumipat na siya sa bagong bahay at nagsabing hindi na siya nakakaranas ng mga paranormal events. Ito pa ang isang Swedish YouTuber na si Patrick Johnson na nagsabing bumaba siya sa basement ng apartment nito upang subukan ang bagong kamera nito sa madilim na paligid. Dito ay makakakita siya ng kakaiba, kakaibang hindi niya maipaliwanag. Gaya ni Advil ay isa ring dark image ang na-record nito sa hallway ng basement. Mukhang maganda nga ang bagong camera nito. Well, ano sa palagay mo? O hindi ka na mapalagay sa pagtulog? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.